Sino ba naman babaeng hindi mai-inlove sa pangromansang katawan ni Haring Bangis, di ba? Yo, yo, yo! Kamusta na mga haters ko dyan? So ayan, nagpapalaki na naman ng katawan si Haring Bangis habang kayo mga haters ay nagpapalaki ng tiyan. Okay? So okay lang, i-bash nyo ako, wala akong problema dyan. Basta ako, malupit ako. Alam ko yan sa sarili ko, guys. So shoulder workout muna ipapakita natin ngayon. So mga nagsasabi niya na steroid, hindi po totoo yan kasi all natural lang po ang ganyang katawan. Okay? So nag-start tayo guys ng fifty kilos lang naman. Medyo mabigat na to kasi medyo last set ko na to guys. So ayan, sabihin kasi ng iba, malakas ka magbuhat kasi naka-steroid ka. Pero hindi nila alam, natural yan guys. Talagang pinaghirapan yan. Dugot pawis ang inilaan ko bago ko ma-achieve yung ganyang katawan. Ha? Kaya kayo dyan, yung mga haters dyan, gayahin nyo na lang to para lumaki rin katawan nyo, di ba? Kailangan malaki katawan mo sa panahon ngayon, di lang puro basta itsura, hindi basta pogi ka, di ba? So ayan, fifty kilos, binuhat ko lang ng walang kahirap-hirap. Tapos niyan, magda-drop set pa ako guys. Ang drop set, sa mga hindi nakakaalam, sa mga haters dyan na hindi nakakaalam ng drop set, yan po ay kukunin mo yung weight na mas magaan sa binuhat mo kanina. So ayan. Pero make sure na proper form pa rin. Kasi meron akong nakikita sa gym na pag nag-drop set, hindi na masyadong proper yung ginagawa sa magaan. Okay? Ako, kita nyo naman, proper form para tumama sa mga utak nyo. De, joke lang. Masyado tayong hot ngayon eh. Naiinis kasi ako ngayon. Medyo dumadami haters natin eh. Naiinggit sa katawan ko. Lupit kasi masyado. Lupit kasi ng katawan ni Haring Bangis eh, no? Tapos tignan mo, nag, ano pa, nag-superset pa ng shrugs. Ganyan, di ba? Ganyan talaga. Dapat sipag at tiyaga kung gusto mong gumanda yung katawan mo. Hindi naman gaganda yung katawan mo sa kakabash mo sa ibang tao eh, di ba? Kahit naman sabihin mo, nag-steroid yan o natural yan, wala naman mangyayari sa katawan yan eh. Kung ako sa'yo, mag-workout ka, di ba? Patunayan mo na kaya mo rin gayahin yung katawan ni Haring Bangis, di ba? Ayan oh. Natural lang, baby. Flex mo yan. Natural lang yan. Oh, so ayan, sobrang natural, walang halong chemical. Ayun oh, nag-flex po. So eto na ang ating next workout guys. Ang workout natin guys ay sobrang super set to na may drop set, okay? So ayan, kita nyo, side raises. Tuloy-tuloy to guys ha. Walang pahinga. Sampung side raise, okay? Ayan, kung makikita nyo, inikot-ikot pa ng aking videographer na si J J. Ayan, tapos upright row. Wide dapat ang paghawak nyo sa dumbbell, okay? Ganyan ako kalupit guys. Tri-set ang tawag nito guys. Tuloy-tuloy, walang pahinga. Sampu-sampu lang, pero kung kaya nyo gawin fifteen each workout, syempre mas maganda. Tapos niyan, yumuko ako at ginawa ko yung rear delts, okay? Pinakamahirap palakihin sa lahat, no, sa likod ng shoulder natin. Hindi masyado nagagamit yan, kaya mahirap palakihin. So, ayan lang, gayahin nyo tong workout na to, guys. Anim na set to, guys, ha. Yung unang workout na ginawa ko, anim na set. Tas ito, anim na set din. Ooh, my man. Damn, suns out, guns out, baby. Yan ang natural.
Gusto ko lang i-share sa inyo yung bago kong nilalaro ngayon, yung P H L Boss. Ayan. So, yan.
So ayan guys, kapag nakapag-register ka na dito, nakapag-login ka na, click mo lang yung red, pwede kang mag-recharge dyan guys, may two hundred hanggang fifty thousand. Yan, meron din ditong Mines, Crash, Color Game, Limbo, Roulette, tsaka meron din Jilly Games. Ayan, sobrang dami. Pero lalaruin natin syempre yung paborito nating Mines, okay. Syempre, uh, ang paglalaro nito dapat malupit ka. So ayan, bet tayo ng one thousand pesos. Bet, yan. one, two, three. So ayan, pag nakatatlo ka, cash out mo na yan guys. Para medyo malaki-laki. Ulit-ulitin lang natin yan. Bet ulit natin yan, one K. Click mo lang yan. Uy, click. Yeah, cash out ulit. Huh. Ganun lang po kadali guys. So yung two thousand three hundred natin kanina naging three thousand six hundred. Then kung ayaw mo na maglaro, panalo ka na, click mo lang yung P H L Boss, tapos click mo lang yung red, then click mo lang yung withdraw. Ilalagay mo lang yung withdraw amount, tapos yung six digit pin na password mo, then click mo lang yung withdrawal consent, then click withdraw.
So yun guys, kung gusto nyo manalo at kumita ng pera, download na. Ilalagay ko yung download link sa comment section. Yeah, let's go!